Alright guys, ito yung panimula natin. What is up sa mga tao nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Basta mga kapatid, panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron ako ipapakita sa inyo. Alright, so nakaraan, di ba nagpunta tayo ng Pangasinan? So nag-ukay-ukay ako doon. So may bago akong uh, niluluto ngayon. So nag-ukay-ukay ako tapos bibenta natin. So ito sila. So ito yung mga nakuha natin, nahook natin doon sa Pangasinan. Wala kasi akong video doon, kaya ito lang yung mapapakita ko sa inyo. So ito yung mga pambenta natin. Yan, so meron tayong pants. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Ayusin ko lang. Alright guys, ito yung mga nakuha natin dun sa Pangasinan ng mga ukay. So unahin na natin tong C O S. Yan, so ito yung C O S na nabili natin sa ukay. Solid pa to guys. Ay, ito yung details niya. Yan. Yan, wala pa siyang basag. Stitching, ayan oh. Single stitch. Tapos ito yung X sa kabila. So, tingnan nyo na lang kung legit guys. Yan. Tapos ito yung tag niya. Yan. Ito yung tag ng Uniqlo. Yan. Size large. Tapos may nakalagay dito. four. four and one. Yan. Alright, so second na nakuha natin sa ukay-ukay, itong S F na puffer jacket. Ayan oh. Sobrang solid, sariwang-sariwa. Itim na itim. So legit naman to guys, ayan. Genuine, genuine merchandise yung ano. Size large. Marami siyang zipper. Ayan. Isang zipper. Tapos kapag tinanggal mo to, meron ulit zipper. Yan, meron ulit siyang zipper. So bali dalawa siya. Pwede mo nga itong tanggalin guys, ito. May zipper ulit siya. Meron siyang zipper ulit. So ito, by Genuine Merchandise. So ito nga pala mga binibenta natin. Post natin sa marketplace. So ito yung tag niya dito. Yan, may tag siya dito. Ayan. All goods pa naman yung mga garter niya. Tapos dito. Yan. Working pa rin yung mga zipper. So ito, dalawa yung zipper niya ito guys. Sa dalawa. Tapos meron pang zipper dito. Kung gusto niyo tanggalin to guys. Next, itong Nike na polo. So ito, personal use ko to, P S G ko.
So, nakuha ko din to sa ukay-ukay dun sa San Carlos. Naghanap-hanap kasi kami ng mga tropa ko ng ukayan. So, napunta kami sa San Carlos, Malasiqui, Calasiao, tsaka Dagupan. Yun yung mga pinuntahan naming uh, ukayan. So, nabili ko nga pala ito ng isang daan. So, ang issue nga lang nito is ito, may butas siya. Yan. Kaya pini-S G ko na. Pero, old goods din, solid din. Ayan o, may Nike dyan. May Nike, Nike. So, ayan, Nike. Burda, pero patch yan. Tapos yung dito niya, ayan, may mga Nike. Tsaka meron siyang watch tag dito. Ayan. Tsaka may extra botones siya. Ito yung next na nakuha natin. So, Puma siya. Puma streetwear or t-shirt. So, ito siya. Yung Puma niya dito embroidered. Two-tone, three-tone. Kulay blue, navy blue, tsaka puti. Tapos ito yung tag. Sheesh, Puma. Tapos, ayan. So, ito lang yung issue niya. Medyo faded na to. Meron siyang tag dito. Ayan. Ang maganda pa dito, may back hit pa siya. Alright, so ito yung likod niya. So, ayan yung Jaguar. Ayan. So, wala pa siyang punit. Wala pa siyang sira. Crispy crispy. May nakuha din tayong mga pants. So, ito. Meron tayo ditong Adidas. Ayan. So, okay pa yung logo niya. Ito yung tag niya. Ayan. Legit naman to, guys. So, crispy crispy. Mukhang bago. Tapos, ito naman yung pants ng Nike. So, meron siya dito sa likod. Ayan, Nike. Tapos, logo ng Nike. Meron ditong tiketa. Ayan. Ito yung code niya. Tapos, mga tiketa. Alright guys, so pipicture natin yung mga nakuha natin sa Pangasinan. Tsaka ipopost na natin sa marketplace. So tara, samahan nyo ako. Let's go.
Alright guys, so sold na tong cost natin. Yan. So nabili na siya ng five hundred pesos. Yan. So no issue to, nalaban na rin. Yon. Magmi-meet up na lang tayo mamaya. Mi-meet upin natin tong client natin sa Cubao. Okay guys, so nandito na tayo sa bahay. So nakapag-done deal tayo ng isang uh, t-shirt, yung cost nga na pinakita ko sa inyo. So sana makabenta pa tayo at try natin i-flip yung mga nakuha natin sa Pangasinan. So nakaraang araw nag-ukay-ukay na rin pala ako guys dun sa Cubao. At ito yung nakuha ko, meron pa akong cost dito na isa. Ayan yung mga nakuha ko sa ukay-ukay guys. So try natin i-flip yung mga nakukuha natin sa ukay-ukay para yun, gawa tayo ng pera. Kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Dito ko muna tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood at ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.